Ang tawag dito sa grupong ito, mga fake news peddlers na mga DDS, ay Hall of Shame. <laughs> At kasama dyan itong si Angeles, si Sasot, si Jason Sa, si Banat By, nako marami ha, etong si Kifi Chua, Ridel Esguerra at marami pang iba. Etong lahat ng ito, bottom line dito, isa lang po ang denominator ng mga yan, nagmamagaling. Akala mo talaga sila yung mga may dunong. Kaya po kayo naandyan, kaya po kayo mga pakawala na mga fake news peddler dahil hindi nyo kayang makipagsabayan sa mga propesyon na pinili nyo. Kaya pinili nyo ngayon na magpagamit at sumandal sa mga Duterte. Yan po, mga bigo kayo sa buhay, kaya kayo naandyan. Nako, meron dyan lawyer. Meron dyan si Jason Sa na dating ABS-CBN news anchor. 'Di ba? Classic example ng isang bigo sa buhay, kaya kapit sa patalim itong mga lechugas na ito, lecheng ito, lechugas na ito. Kayo daw ang tinatawag na Hall of Shame. Totoo ba ito? Hall of Shame. <laughs> Vloggers na fake news peddlers, kinasuhan na nga ni Senator Risa Hontiveros. Alam nyo, talagang si Senator Risa Hontiveros ang kinalaban nyo. Pero totoo na ito ay pattern nyo, hindi pattern ni Senator Risa Hontiveros. Ginagamit nyo ngayon ang issue na ito para lalong banatan, lalong pabagsakin ang isang Senator Risa Hontiveros. Kaya ang sabi nung ilan dito sa mga vloggers na to, bakit daw ang mainstream media na nag-share naman ng video nung si Elias Rene, bakit daw hindi kinasuhan? Magkaibang istorya yan. Sa inyo kasi, ulitin ko, ginagamit nyo ang sitwasyong ito para lalong idiin, para lalong siraan, para lalong walang hiyain si Senator Risa Hontiveros. Sa tingin nyo, uurungan kayo ng isang Risa Hontiveros? Hindi nyo ba alam or alam nyo sa sarili nyo yan? Sadya lamang na kailangan nyo magpakita ng tapang. 'Di ba? Sa sitwasyong ito. Kasi naipakulong si Digong, naipakulong si Quiboloy,kayo pa kaya? O, eto ngayon ang tinatawag niyong antivirus. Antivirus ang tawag nyo kay Senator Risa Hontiveros daw. Pero yun nga, hindi magkakaroon ng vaccine para kayo ay iligtas sa virus na magpapabagsak sa inyo. O ayan, tawagin niyo pa uli na antivirus si Senator Risa. At lalong masasadla kayo sa kapahamakan, sa kasamaan, at eto na sa tingin ko ang magiging mitsa ng pagbagsak na itong mga ulupong ni Digong.